Yan, hello po at welcome po ulit sa Tres Marias Vlog. Kumusta na po kayo? At yan, ngayon lang ulit po kami nakapag-vlog. Nagbe-breakfast po kami. At Happy Mother's Day nga po pala sa lahat ng mga nanay sa buong mundo.
Happy Mother's Day po sa lahat.
Father's Day!
Ayan, nagbe-breakfast po at mamaya po kami ay aalis din. Ilalabas namin ang aming mother dear. Ayan. <laughs> Ayan, lalabas lang po din kami para mag-lunch na.
Tuwang-tuwa na naman to.
Ayan. Kasi Mother's Day nga po. Kumusta na po? Ayan po ang Tres Marias. O, pag-alok naman kayo. Ano breakfast nyo?
Kain po. Kain po.
Kain po, lugaw, sopas.
Saka?
Sopas.
Sopas. O, yun daw ang kanilang breakfast ngayon. Si Tito Hertz nagkakanin yan eh.
Kuha kayo ng puto. Gusto mo yung puto?
Ulam naman niya, Papa.
Kumain ako isa eh. Talaga.
Ayan, puto.
Kanin mo ang kinakain.
Ayan, bumili lang ako ng puto <laughs> doon sa labas para makapag-breakfast. Medyo maano pa po kasi yung boses ko.
Ayan. Marami naghahanap sa'yo, ma'am.
Ayan, marami naghahanap.
Kasi bakit daw hindi ka na nagbablog?
Ayan, pasensya na po, no? Kasi dahil nga nangyari, no?
Alam naman nila na
Medyo, syempre po, nagpahinga din muna.
Yun naman ito.
Happy Mother's Day po dyan sa nanay ko dyan po sa Mindoro.
Ayan, Happy Mother's Day po sa lahat.
Lalo na ako.
Ayan.
Yan.
Ito?
Oo.
Happy Mother's Day po sa lahat, sa lahat-lahat po sa inyong lahat.
Yung po mga tita dyan.
Ayan. Shout out po sa lahat po ng mga nanay sa buong mundo. Happy Mother's Day po. Kay Nanay Enyega, Nanay Annie, kay Tita
Ay, nanay.
Hi.
Carmen Costudio, ayan. Kay Ma'am PB Love, Happy Mother's Day po. At celebrate sila ngayon ng Mother's Day sa Malaysia.
Po, ingat kayo dyan sa Malaysia.
Malay nyo, makarating din kami dyan.
Mamaya, nandun tayo.
Malaysia.
Pupunta rin tayo doon.
Malaysia.
<laughs> Ayan.
Di ba pupunta ka, May? Sa Malay?
Ayan. Sa Malay, malay
Malay ko.
Mal.
mo. Ayan, nandoon sina Tito Hern. Ay, sina Tito Hern.
<laughs> Kumakain lang din eh.
<laughs> Nandoon pala si ano, sina PB.
Kasama naman talaga ako doon. Naghatid lang ako sa Makati.
Oh, hanggang ano ka lang, hanggang hotel ka lang. Ayan, andoon po ngayon sina ano, sina Pugong Biyahero.
Hindi na makakain. Napatawa kasi.
Ayan, kain po.
<laughs> Tawang-tao po ito si Maylin.
Kamusta ba yung pag-aaral ni Nita?
Good luck, Net Net. Ay na po siya. Kaya manama. <laughs> Ayan po yung mga kasama niya. Marami din po sila. Ayan si Net. Kaya mo yan, Net. Ikaw pa, si Net Net.
Itaas ang kamay niyo ha kapag kumain ka na ba? Kumain na kayo. Yung basura, huwag niyong itatapon dyan. Pag may bag kayo, pakilagay sa bag, ha?
Ng klase niya sa La Salle. Ano ibinigay? Kamusta? Okay lang. Oh. Nakabasa ka? Pinabasa ni teacher? Nakabasa? O bukas ulit ha? Kasi may klase po si Ninita ngayon sa La Salle ng 9 to 11 lang. Kasi nga maano. Pero dito na po ginanap sa school namin para yung pagpunta hindi na mainit. Na? O bukas ulit ha. Everyday na yan ha? O sige.
Oh, kumusta daw pag-aaral?
Oh, si Ninita ay hindi ko rin naman po naipakita sa inyo. So tuloy-tuloy pa rin po yung kanyang pag-tutorial sa La Salle. Kasi po ngayon nga, di ba, blended po yung aming pagpasok sa school, may online, may asynchronous kasi nga sa init. Pero kami ngayon, yung klase ko nag face-to-face na kami, 1 week na. Si Ninita, dire-diretso ang pasok sa La Salle, 1 week. So mainit sa ano na lang sila pinupuntahan ngayon ng La Salle, sa library na. Oh, naka-aircon naman.
Naka-aircon pa.
Oh, nainggit yung dalawa. Oh, naka-aircon naman daw si Ninita. Ayan. So, sinusundo lang ni tatay kapag ka lalabas na. O, minsan kasabay ko din.
Sabi.
So, by next week, Ninita, ano, graduation niya na. Wow, at sa La Salle sila mag-graduate.
Wala daw pasok namin bukas.
Wala.
Lunes.
Oo, wala. Lunes, o, kailan na pasok?
Wala na daw.
Wala na? Last na, oh, last na pala. Oh, di at least, oh,
Graduation.
Graduation na.
konting follow-up na lang po si Ninita. At iyon, thanks po at salamat din po sa La Salle, no? Sa La Salle Zobel. At si Ninita po ay nakasama sa program nyo, sa programa nyo ng, yan, sa reading class, sa reading classes nila. Yan. At si Ninita po ay mas malaki po yung na-improve, no? Ayan. Tinatawanan nila si tatay nila.
Wala si tatay. Puto. Pwede daw ni ko pagkatapit kami mga kaon.
Photo ko chinta. O, yan. <laughs> At least po si Ninita ngayon ay nakakapagbasa-basa na ng English. So, ngayong bakasyon, matututukan natin at hopefully, ngayong school year, siya ay mabilis-bilis lang makabasa.
Kain ka na.
Kailangan lang talaga po si Ninita itutukan at i-practice.
No.
O, di ba Ninita?
Uy, shout out ka sa nanay mo doon, mga nanay nila.
Oo, marami nga. O, shout out pati.
Shout out kay Mama. Happy Mother's Day po.
Shout out mama.
Ayan, happy Mother's Day.
Ano, oh.
Papa, kapatid ko, mapinsan ko sa Davao.
Ayan. O, ayan na yan. Happy Mother's Day kay Inay.
Happy Mother's Day kay Inay. Happy Mother's Day, Nay.
Happy Mother's Day po.
Ayan. O, mamaya susunduin namin si Inay. Lalabas namin syempre ang aming nanay. Andyan lang naman siya sa kabilang street.
Ito malabo kamera.
So, pupuntahan namin si nanay na.
<laughs>
Yan, Happy Mother's Day po sa lahat ng mga nanay, sa mga pinsang ko, sa mga kapatid ko. Dalawang kapatid ko na nagpaalam na. Happy Mother's Day pa rin sa kanila. At yan, sa aking kapatid sa Batangas, si Princess, Happy Mother's Day.
Shout out lang.
Sa lahat ng aking mga
Happy Mother's Day.
Si Tayma batiin mo.
pinsan at mga tiyahin, sa Nanay Berning na nandyan sa Agkawayan, Happy Mother's Day.
Happy Mother's Day.
O kay Tita Lerma, kay Tita Maricel, dyan sa Cavite. No, Happy Mother's Day dyan sa inyong lahat. Ayan.
Kain ka na kasi wala.
Oh. Kain. Ano na? Okay ba yung ano?
Kaya,
Masarap to, oh. Ba't di kayo nakain?
yun ubos-ubos eh.
Masarap nito. May lugaw-lugaw.
Ano
Maya.
Ayan. Masarap po ng aming, ayan.
Hindi ko pabuhatin. <laughs> Hindi ko pabuhatin.
Nagluto po ako ng ano, kasi medyo masama yung pakiramdam.
Baka tapat yung kamay masakalin niya.
Naglugaw, tapos may itlog. Ayan.
Hindi ako na.
Ayan, maraming salamat po lagi sa pagsuporta ninyo.
Kunin niyo ng tatay ko naman.
At pasensya na po ano, ngayon lang po ulit kami nakapag-vlog. Ayan. Ayan na po si Ninita, o gandara babae.
Wala.
Maraming salamat po palagi sa inyo pong pagsuporta at panonood po sa YouTube channel namin. Ganon din kay Tito Herns TV. At doon nga po pala sa mga nagtataka po sa Facebook page po ni Tito Herns, yung po kanyang Facebook page ay nahack, no? Paulit-ulit. Nahack po ito ng isang Indiano, no? So, kaya po yung kanyang pangalan, hindi pa sa ngayon mapalitan, sabi po ni Facebook, mga 60 days dito.
Na,
Na-retrieve naman namin, kaya lang talagang yung pangalan hindi pa po mapalitan. Siyempre hindi naman namin, hindi din basta mapalitan ni Tito Herns kasi nga, <laughs> andun na po kayong mga followers, no? Kaya sana maayos po agad at hindi na ma-hack. Grabe po yung hacker, no? Nakailang palit na kami ng ano, ayan. Magaling talaga siya. At inayos pa po. Pero, yun na rin, ano, Tito Herns, yun sa Facebook mo.
Anong tripan ko kasi?
ha?
Na-upload mo, na-uploadan mo na ulit.
Pwede uploadan. Ay, hindi ko muna na-uploadan.
Oo, hindi mo na in-uploadan kasi nga, ganun.
Hindi ko alam.
Pwede dyan muna, ano? Ayusin muna.
Mga loko din.
Ayusin muna natin para
Tsaka doon po pala sa ano, no, kasi kahapon, naka-encounter po kami ng, yan si ma'am doon sa Riyadh, no? Hindi ko na matandaan ang pangalan ni ma'am. Marami po talaga ngayong mga scammers. Mag-iingat po tayo, lalo po yung mga sa ano po, sa PB Team Solar. Pag tiningnan niyo po yung pag nag-order po kayo, kailangan po PB Team.
Paki-check po natin maigi bago po tayo mag-order kasi katulad nga po ni ma'am yung nag-order, no? Nakuha na po siya ng 15K scammers, no? Pwede ba dyan sa mga katulad ninyo, no? Tigil-tigilan ninyo yan, no? Kawawa yung mga kababayan natin, hindi biro yung magtrabaho po dyan sa ibang bansa para maipadala lang dito sa kanilang pamilya. Inaasahan nila yung kasi nagpatulong na siya, nagtataka siya kasi po bakit yung kanyang
Agi, agi.
order ay wala pa, no? Yung po pala, oo, na-scam siya.
Na-scam.
Iba pong page yung napag-orderan niya. So, ginamit pa rin po yung pangalan ng mga pangalan ng tao sa PB Team, no? Ginamit nila yung pangalan ni Marivic Salona, pero huwag po yun ang aanuhin ninyo. I-check nyo po muna. Doon po kayo mag-order talaga sa PB Team Solar, 108K followers po, no? Pag hindi po yun yung 100 plus K na inorderan ninyo, ay naku, ma-scam po talaga kayo. Ang dami na po, no? Nakakalungkot, no? Kaya sorry po doon sa mga
Scam.
na-scam po, no? Kawawa naman, no? Hindi po biro yung maghanap ng pera, tapos kukuhanin nyo lamang mga wala naman kayong mga awa. No, hindi nyo pinaghirapan, no? Ingatan ninyo yung balik dyan sa inyo. So, yun, mag-iingat po tayo, no?
Nakalma.
Dahil, ayan, nag-post na rin po si Pugong Biyahero, no?
Kalma gani siya.
Mag-iingat po tayo sa mga scammers na yan. No, nagkalat po yan. Lalo po yung pangalan po ni PB, ginagamit talaga nila, no? Tapos yung kapatid ko, nanghihingi daw po kami ng abuloy, no? Wala po kaming ganong ginagawa, nanghihingi ng abuloy. Tapos mayroon pa po dyan na hihingin yung GCash account nyo. Wag na wag po kayong magbibigay dahil wala pong ganong pakulo si Pugong Biyahero. Basta palagi po tayong mag-iingat, lalo na po yung mga nagkalat na mga scammers na yan, no? At yun nga po, yun, paalaala lagi po natin i-check kung saan po tayo mag-order sa PB Team Solar. Ayan, lagi po tayong mag-ingat sa lahat po. Thank you so much po sa palagi niyo pong pagsuporta sa buong PB Team. At ingat po lagi kayo. Happy Mother's Day po ulit. Happy Mother's Day po sa lahat ng mga nanay.